What's up mga kadito? Nandito tayo muli no, sa San Pablo City Central Terminal. So ngayon yung unang araw na hindi na dry run yung operation ng terminal. So tingnan natin ngayon, ngayong araw, kung ano yung mga pagbabago na nandito sa terminal. Gayon din kung may mga bagong policy sila na ilalabas o inilabas na ano. So samahan nyo ako mga kadito at tingnan natin kung ano ngayon ang mga nangyayari dito sa terminal. So let's go! So ngayon mga kadito, kung makikita ninyo no, madami ng bus na dumadaan ngayon dito sa San Pablo City Central Terminal. So may mga pasahero na rin yan, no, mga nag-aantay dito sa terminal. So ngayon titingnan natin kung ano ang mga nangyayari sa loob. So sa loob muna tayo pupunta mga kadito. Tapos pansinin ninyo, meron ding meron doon no, yung paradahan ng jeep, gayon din ng mga tricycle. So mamaya punta natin at tanungin natin no, kung ano yung mga masasabi nila ngayon sa operation ng terminal. So wait lang. Hello po. Ay.
Hello, hi.
Shout out po.
Hello,
Shout out po sa burger.
Oh, kami
Kamusta po ang inyong negosyo?
Shout po kay Ana, may-ari po ng burger.
ayos, ayos. Oy, ayos, ay, ayos naman.
Ayun, shout out daw. Ah, okay naman po.
Ayos naman kami, Mayor. Huwag na kami alisin dito. Ayos naman nininda, napisa na kami dito lahat.
Eh, diyan po kayo nakapwesto o?
Hindi, di ba kami ho eh, palusya na.
Oo.
Nagala-gala. Hindi, bawal na. Bawal na ho ang dulo.
Oo.
Dito na kami nagala.
Hindi na po kayo pwede sumakay sa bus.
Hindi, pwede na. Nasa dulo na.
Ah, dulo-dulo po no.
Kaya dito kami, Mayor, huwag na kami aalisin.
Kaya manawagan na po kayo. <laughs>
Mayor, dito na lang po kami kasi ito lang po ang hanap buhay namin.
Sige, balikan ko po kayo ha. Titingnan ko lang po. Sige po. So yun mga kadito no, yun yung panawagan ng mga ano nagtitinda dito sa ating terminal. So sana ano mapagbigyan no, ng mga kinauukulan dito sa terminal. So ngayon, pasok tayo sa loob, tingnan natin kung ano yung mga nangyayari dito.
So ito yung likod na parte, no, mga kadito, nung terminal. So dito nakaparada yung mga biyaheng Lucena, tapos yung mga babiyahe din papunta dito sa Manila, no. Yan, katulad no. Yung Lucena Lines, biyahe siyang LRT Buendia. Tapos itong Jam, biyaheng ganun din, LRT Buendia din siya, no. So yung DLTB nakatambay lang siya dito. So siguro baka mamaya pa siya babiyahe. Yan. So yun. So ito may paparating, no. N. De La Rosa. So saan kayang biyahe ito? Tingnan natin mga kadito. Ayun, biyaheng Alabang siya. So ang setup mga kadito dito sa ano, sa terminal. So ganun pa rin mga kadito, no. Yung bus na wait lang po. Dito po sa loob, ma'am, pasok po kayo, tapos doon po sa bandang dulo. So may nagtanong kasi sa akin mga kadito, no, kung saan yung CR. So tinuro lang natin, no. So yun, balik tayo sa topic. Yung mga bus na nandito mga kadito, dito sa park na ito, yan. Ito yung dito titigil yung mga biyaheng Lucena, tapos yung mga biyahe papunta din sa Manila, no, sa LRT Buendia, sa Cubao, sa Kamias. So yun, no, dito titigil yun. Ganyan din yung biyaheng Alabang. So dito sila. Yung biyaheng PITX din, dito din, no, yung PITX. So kanina, no, nakita natin yung Lucena Lines, tapos yung isang jam liner. Tapos ngayon may papasok na naman uli mga kadito, no, mamaya tingnan natin. JAC Liner siya. Parang biyaheng Lucena. So abangan natin dito. Yan, doon siya papasok mga kadito. So yun nga, yung mga bus dito, bali ang setup nila, yung galing Lucena at saka galing Manila, dadaan sila dito, no, mag-i-stop over sila ng ilang minuto. Magbababa ng pasahero, gayon din magsasakay ng pasahero. No? So yun na, yung JAC Liner.
Okay, dito sila sa kabilang dulo tumigil, no? Yung jack line na. Biyaheng Lucena siya mga dito, no? Dalahican, Lucena. Saan ang biyahe niyo, sir?
Cubao.
Ah, sa Cubao. So yun, may bumabang mga pasahero, tapos may sasakay din, no, na pasahero. So yun, pasok muna tayo sa loob, tingnan natin kung ano naman yung nangyayari dito sa loob. Ay, oops. So yun. So yun mga kadito, no. Ito yung setup ngayong umaga dito. So yun. Ayun, Sir Don.
Sir, ano vlog niyo, sir?
Dito sa Pitong Lawa po.
Ay, sir, ano?
Basta po.
Balita.
Ito, pumunta lang dito, sumaglit.
Ay, siya.
Papunta din kasi ako dito sa ano eh, may San Nicolas. O Sir Don, ano masasabi mo sa terminal natin?
Ay,
Yo, mahiyain po kasi si Sir Don, no? So, yun.
naka-live ka ba?
Dito muna ako, sir. Dito muna kayo, ha. So, yun. So, yun mga kadito, no. Yung mga pasahero habang nag-aantay, dito muna sila, no, sa loob ng terminal. So, malamig naman yung terminal kasi ilan yung aircon dito, no? No last time, parang 16, no? 16 ang air condition dito sa loob. Tapos kung kukulangin, halimbawa madaming tao na dito, yan, may electric pa naman, no, na additional para sa maging malamig yung loob ng terminal. So yun. Ayan, si Sir Novic. Hello po. Basta po. Sir Novic, liwanag. <laughs> So may mga ano din dito, no? Nandito sila para bisitahin, no, yung terminal na to. So ngayon, ikot-ikot lang tayo mga kadito, no, dito sa lugar.
So dun yung administration office, no? Tapos yan, meron din police visibility, no, dito sa lugar, sa loob ng terminal. So labas muna tayo mga kadito. Dito naman tayo sa harap, no? Kasi may music, baka madali tayo ng copyright. Tignan natin yung nangyayari sa labas naman. Sa harap na bahagi ng terminal. Ayan. Ay, morning po. So yun mga kadito, no, meron may paradahan din ng jeep dito, no, para maghatid sa bayan. Tapos meron ding mga tricycle ako nakikita din dito na pumaparada din. So yan, umalis na yung JAC Liner. Biyaheng LRT Buendia. Tapos ito yung Lucena Lines. Parang bago siyang ano dito, no, bagong dating. Lucena din ang biyahe niya. So yun mga kadito, no. Tapos yung mga jeep pala, ang bagong update ngayon, yung mga jeep, ayan, no, naghahatid na rin sila, no, ng pasahero dito sa loob ng terminal. Yan yung mga biyaheng San Nicolas at saka biyaheng Tanauan. So yun, okay naman mga kadito, no. Yan. Okay naman yung lugar, no, yung terminal natin. So sana, yan, pagbigyan muna natin, no, yung terminal natin, no, kasi yan, para di naman sa atin lahat to, no. Antayin din natin yung mga bagong policy, no, na maaaring ilabas nila, no, sa mga susunod na araw. Yan, may nakausap din ako mga opisyalis dito ng ating terminal, no, sa pamunuan. Sabi nila, humihingi din sila, no, ng konting ano, pasensya sa ating mga ano, no, pasahero na nabibigatan, no, nahihirapan, no. At ginagawa din naman daw nila, no, yung kanilang mga kaya para yan, maging maayos yung takbo ng operation, gayon din yung para sa lahat, no, ng biyahe at gagamit nitong San Pablo City Central Terminal. So yun lang hiling nila mga kadito, no. Pagbigyan muna natin sila ngayon para maayos, no. At tingin ko naman, yeah, maayos naman, no, yung operasyon nito. Pagbasdan muna natin, no, yung mga nagtitinda. So dito muna sila, no, pansamantalang pumupwesto.
So, let's see. Tingnan natin. Kumustahin natin, no, yung mga nabiyahe naman ng jeep. Ito si Kuya. Kuya, kamusta? Kumusta ang biyahe po ninyo dito? Kuya? Okay naman. Ah. Ito po ay papuntang bayan.
Opo.
Ah, yun. So yun mga kadito, no, kung kayo ano, halimbawa bumaba kayo dito sa terminal, meron naman mga jeep, no. Tapos may tricycle din po, may tricycle din na yun, pwede maghatid sa inyo, no, papunta ng bayan. So hindi na kayo mahirapan mga kadito, no. Tapos yun, may mga, kung pupunta naman kayo dito, may mga jeep din, no, na napasok tsaka mga tricycle. So kuya, magkano pamasahe po papunta sa bayan pag jeep? 12. Pag tricycle, magkano po?
70 ata.
Ah, yun. So yun yung mga presyo mga kadito, no. Pag tricycle, 70. Pag jeep, 12. So nasa sa inyo na kung ano yung sasakyan nyo, no. Okay. Sige, ikot-ikot muna tayo. Tapos yan, may mga nagtitinda dito, may nagtitinda din doon sa likod, no, na parte ng terminal. Kuya, maraming salamat ha. Thank you. So balik tayo sa loob ng terminal. So yun, aalis na. Yung N. De La Rosa naman, paalis na. N. De La Rosa. Biyahe po siyang Alabang. Tapos ito, Lucena Lines, biyahe siyang Lucena. Yun, mga kadito, no. Ikot muna tayo, ikutin natin tong harap na parte ng terminal.
Ito, pasahero. So dito tayo, yung PNO Transport, no. So dito tayo mga kadito, kasi may music dun sa harap, baka makopyright tayo eh. So, pasensya na kayo, no, hindi tayo makakapunta dun sa part na yun ng terminal. Dito na lang tayo dumaan.
Oo, pumunta ko doon mamaya. Hintayin mo muna ako.
Ito, DLTB ko. Biyaheng LRT Buendia. Tapos ito, mga pasahero sila.
Bibingka, sir.
Yan, bibingka. Bibingka. Sige, mamaya sir ha.
Special.
Oh, yan, special. Dito yan sa San Pablo. Sige sir, mamaya ha. <laughs> So yun. So dito pala sa terminal, mga kadito, no smoking and no vaping, no. Hello po. So yun, ganun yung setup dito mga kadito ha. Yung mga bus, dadaan sila dito sa loob ng terminal, titigil sila ng ilang minuto para magbaba at pumick up ng pasahero, no? Yan yung LRT Buendia tong DLTB ngayon, no. So yung mga biyaheng Manila, papuntang Manila, tapos yung mga biyaheng Lucena, dito sila, no, natigil sa likod na parte ng terminal. Kumusta sir, ang negosyo? Okay naman.
Ayos naman, sir.
Okay, yun. So okay naman daw, no, yung negosyo nila dito, yung mga nagtitinda. Yan, yung pasahero ulit, yung sasakay. So yun, PNO. Biyahe siyang Alabang. Biyaheng Alabang naman. Biyaheng Alabang. So may ilan tayong nakausap pala mga kadito, no, na nagtitinda. Sila, hindi na sila katulad ng dating setup, no, na pwede sila bumaba, no, kahit saan dito sa labas. Tapos sasakay uli sila ng bus, no. So ang setup ngayon sila, pwede sila mag-stay dito sa loob ng terminal, tapos yan, papasok sila para magtinda. Tapos pwede din sila bumaba doon sa may ano, Medex pag pupunta sila ng Lucena, o kaya dito sa may Honda, no, dyan sa may San Nicolas. Pwede sila bumaba doon, tapos sumakay sila uli ng bus para bumalik dito, no.
Bumalik dito sa terminal. So hindi na katulad ng dating setup nila na pwede silang bumaba kahit sa ano. So yun yung isang concern ng mga nagtitinda ngayon. Medyo nahihirapan sila sa ganung setup. Ay, hello po. Basta po. <laughs> So yun, no, nahihirapan sila sa ganung setup. So baka naman makahanap ng solusyon, no, yung pamunuan, no, ng terminal at yung CTMO sa bagay na yun. So yun, umalis na yung DLTB, parang mga 5 minutes yung tinatagal daw ng bus sa pagtigil dito. Ito, N. De La Rosa uli, biyahe siyang Lucena. Ito naman, PNO, biyahe siyang Alabang. Ito, interviewin natin si Kuya. Kuya, saan ang biyahe mo? Cubao. Paano ka, sir, nag-travel dito, papunta dito? Ano sinakyan niyo? Tricycle. Oh, challenging. Saan po kayo galing na ano? Sa bayan mismo. So yun. So yun. Si sir, nag-tricycle siya papunta dito. No, galing siyang bayan. So si sir may mga bagahe siya eh. So yun. Okay lang sir sa inyo. Okay naman. Yun, kasi okay sir, okay no. Kasi yung ibang nakausap natin kanina, lalo na yung mga babae, medyo nahihirapan sila no kapag may bagahe sila. So yan, dumating na uli. Lucena Lines, tapos Lucena Lines din, no. Biyaheng Lucena tong isa, tapos yung isa ay biyaheng Lucena din. So yun mga kadito, no, inurasan natin, mga 5 minutes ang tinatagal, no, ng mga bus pag tumitigil sila dito sa terminal. Ito, JAC Liner, biyahe siyang LRT, Buendia. Ito, mga na, bumaba na, no. Ito, si Sir. Lucena. Hello po. Hello. Sir, kumusta ang biyahe nyo? Okay naman.
Yes, shout out.
Shout out, mga taga San Pablo. Ayun, may JAC Liner ulit.
Yun. So yun, ito. Market up. Pa C5 to mga kadito, no? Jackliner. Cubao Kamias. ACTEX.
Ah, Kamyas! Kamyas! Wow!
Ayos to. So dito muna tayo sa taas mga kadito para hindi tayo makaistorbo, no? Ito mga kadito, ito naman ay AB liner. Biyahe siyang ano, Alabang. So yun mga kadito, no. Yung kahit pa paano itong terminal, yan, dumadaan na yung mga bus, no, mula Manila, kaya hindi pa yung galing Lucena, no. At nakikita natin, yan, tinatangkilik naman, no, ng mga pasahero yung terminal na ito. So yun lang nga, ang challenging minsan mga kadito, katulad nung na-interview natin si Sir, yung pagpunta dito, yan, sumakay siya ng tricycle, no. O, yung presyo pala ng tricycle pag kayo sasakay, nasa 70. So medyo pricey nga siya, no, mga kadito, no. So sana magawa ng paraan yun, no, ng pamunuan para yung mga pasahero, no, hindi mabigatan sa pamasahe ng tricycle. So yun. Tingnan natin, no, kung ano yung magagawa nila sa concern ninyo yan mga kadito. So ikot muna tayo pansamantala. Yan mga pasahero. Ikot muna tayo dito. So kung kayo naman ay nawiwiwi, sabi nga, nasi CR, may restroom sila mga kadito. So yung pwede kayong ano, habang tumigil yung bus, yan, pwede kayo dito mag ano, gumamit ng no, restroom. So tingnan natin.
So yun, dito yung papuntang restroom mga kadito. May araw naman no, para maituro kayo. So yun, ito yun. So hindi na tayo papasok sa CR mga kadito ha, kasi may para sa pribadong ano ng mga nagsi-CR. Ito yung sa lalaki, tapos yun doon sa bandang dulo yung sa mga babae. Tapos yung gitna ay sa PWD no, sa mga may PWD nating pasahero. So snapshot lang tayo ng konti. Yan, ito. So yan mga kadito no. Yan yung CR ng lalaki. Yung sa CR ng babae mga kadito, hindi na tayo papasok ha, kasi ang vlogger nyo lalaki. Oo, baka tayo mapagalitan. Yan. So hindi ko naman kayo maliligaw no, sa paghahanap ng CR kasi may mga signage naman no, kung saan ito makikita. Katulad nito. Yan. So yun. So balik muna tayo dito ulit mga kadito ha, kasi hindi tayo makatambay dun sa harap eh, kasi may music. Baka tayo makaka-copyright. Yan. Hello po. So yun. So tingin ko mga kadito no, hanggang dito muna tayo. Tapos siguro mga ilang araw balik ulit tayo no, dito sa Central Terminal. So ngayon yung unang araw na hindi na dry run no, yung operation ng terminal, yung San Pablo City Central Terminal. So nakita naman natin no, kahit paano kasabot naman yung operation nila. Tapos yung may mga na-interview din tayo mga pasahero, no, okay naman. Tapos yung iba medyo challenging daw yung pagpunta dito kasi gawa ng pamasahe no, sa tricycle. So sana yun ang mapagtuunan no, ng pamunuan ng terminal no, at ng CTMO kung paano nila masusolusyonan no, yung problema yun. Tapos yung mga nagtitinda, yun din yung concern no, yung napag-usapan natin. Medyo challenging din no, yung dati nilang setup, hindi na ganun no, yung setup nila sa pagtitinda. Hindi tayo makatambay sa loob mga kadito eh, kasi may music. Ay, hello po. Shout out po. Hindi tayo makapunta doon sa loob kasi may music. Baka tayo makaka-copyright ni YouTube no. Kaya dito muna tayo.
So tingin ko hanggang dito muna tayo mga kadito, no? Balik na lang tayo sa mga susunod na araw para makita, no, kung ano yung iba pang pagbabago, no? Baka sa susunod na pagpunta natin, yan, makikita natin talagang punong-puno na, no, yung slot na to, no, ng mga bus para pumark. So tingnan natin, baka maging challenge din yun, no, sa pamunuan ng terminal. Okay, sige, tingin ko hanggang dito na lang talaga. Yan. So maraming salamat, no, sa inyong panonood. Tapos comment na rin kayo mga kadito, no, kung ano pa yung inyong mga concern, ano yung masasabi nyo, no, sa terminal natin, sa San Pablo City Terminal, i-comment nyo. Yan. Tapos kung may suggestion kayo para mapabuti, no, yung ating San Pablo City Terminal, yan, comment din kayo doon, no. Tapos yun, huwag nyo kakalimutan, kung di pa kayo nakasubscribe, yan, please like and subscribe, no, sa ating YouTube channel. And hit nyo na rin yun, yung notification bell para lagi kayong updated, no, sa ating mga bagong ilalabas na mga vlogs and videos. Tapos meron tayong Facebook page mga kadito ha. Yun, yung dito sa Pitong Lawa, yan, like and follow nyo na rin. So, tingin ko hanggang dito na lang talaga. Last na, no, promise mga kadito. So, salamat sa inyong panonood. Yan. Have a nice day everyone. Mula dito sa San Pablo City Central Terminal.